Lalapit, wala po lalapit. Diyan lang po sila pwesto. Huwag pong pasiksikin, huwag pong siksikin ha. Huwag niyo po masyado.
Idol! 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 Rosmar Tan, pinakamalakas! Hindi na ako makabidyo! Ang daming video! Hindi na ako ma... Ay! Oh, hindi na makita ang video ko!
Babalik, babalik tayo. Sige, babalik tayo. Babalik. Luwag, luwag, luwag pa, luwag pa.
Oh, wag kang magsi ano, ma...
Tol, dali.
Ah, bigyan niyo lang po kami ng daan.
Hop, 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 hop. Tabi, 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 tabi.
So, ayan, bigyan niyo lang po ako ng daan. Wait lang po. So, ayan.
Oh, para makahinga. So, grabe mga master. Ibang klase. So, ito tayo. Makikipagsiksikan tayo rito. Yung ano, okay lang yan. Ano natin? Okay lang ito. Susi. Sobrang sakripisyo na. So, si Ma'am.
Carl!
Carl! So, tama. Okay na tayo dito mga master.
Kalma lang kayo ha, wait lang. So, ito, itong, itong uh, electric motor, para hindi ka na magpapagas, i-charge mo lang. Ayan, at meron na siyang box sa likod. So, para pag kailangan mo may pamigay, ganyan. Ayan, syempre mula sa Kayla's Bike Shop, ang aking sponsor matagal na. As in guys, talagang pini-M ko isa-isa ang mga sponsors ko, ang mga endorsements ko, para lang sure na maraming maibigay sa'yo. Talagang kinapalan ko na yung mukha ko. Ayan. <laughs> So, ayan, hindi po ako pumunta dito para i-promote ang Rosmar brand kasi meron lang talaga akong truck, yan lang talaga yung truck ko. So, hindi ako para dito para magpasikat lang or what. Gusto ko lang talagang may maitulong sa'yo. Pero syempre, hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Nasa naman yung ano, Easy Brand. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Wait lang po, wait lang po. Bigyan niyo po ako ng daan. Wait lang po.
Kuya, padaan ako.
Hello po, please lang po. Atras muna kayo ng konti, sige na. So, ayan, guys, tahimik, bahala kayo, may ten thousand mamaya ang pinakatahimik. Okay na ba? Okay, quiet. Baka maipit yung mga bata ha. So, ayan, dahil alam ko naman na mainit. Alam ko na mainit, kaya dito, meron akong sponsor kasi guys, ang Easy Brand, Easy Pro. So, sponsor natin to sa mga paresan natin. Pero dahil nga love ko si Diwata, sinabi ko rin sa kanila na baka pwede nyo rin sponsoran araw-araw ng libreng ice cream at juice sa mga pupunta kay Diwata. So, wala kayong babayaran, libre lang yan. Hanggat gusto ni Diwata, nandyan sila para suportahan ka. Yan, bali libreng ice cream, napakasarap, at libreng drinks para sa lahat ng nakapila, para hindi kayo naiinitan at napapagod. So, ayan. Sila pala yung owner, si Sir, ayan. Yan, ang may-ari ng Easy Brand. So, grabe, grabe. Diyan pa lang pasabog na. Wait mo pa yung iba. <laughs> Wait lang, nasa na tayo? So, ayan, bigyan lang po ng daan.
Saan na? Dito ba?
Tingin po sa akin, ha? Okay, tingin po sa akin. And three, two, one, smile po. Ay, excuse po. Dali lang po. Ah, ano lang po, palawak lang muna konti, ma'am. Okay, ready. Ma'am, tingin po rito.
So, ayan, meron pang next. Sabi ko naman sa'yo, napakarami kong pasabog para kay Diwata. <laughs> Wait lang, nasa na yung next, yung, ano, pwede bang pahingi ulit ng daan? Nasa na yung
Dito tayo, dito. Padaan lang muna dyan. Padaan. Padaan lang muna dyan.
Wait lang po.
Ah, ang dami.
Wait lang. Ate, ate,
Balik, balik, balik.
sa truck.
Truck, truck. Alis po, alis po, alis, alis, alis. Up, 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 up. Paalisin niyo yung bata, paalisin yung bata.
Bata, baka maipit ha.
Alis ka dyan, eh.
Hey, kunin mo to, kunin mo to.
Maipit po kayo, maipit kayo dyan.
Labas, labas, labas.
Jowa daw, jowa. <laughs> Jowa reveal. So, nasa na po yung dalawa kong box? Ayan guys, isa nga lang pala sa sasabihin ko, si Diwata kasi gusto talaga niya mag-business dito, kaya huwag niyo naman ganong i-stress. Minsan nakikita ko yung video niya, parang pagod na pagod na siya, di ba? Sobra na yung pagod, pagod kaya sana intindihin niyo rin. Ewan ko sa Facebook, marami nagsasabi na gusto lang daw namin na marami nagpapapicture or what. Sa totoo lang guys, nung umpisa, nung nagsisimula pa lang kami makilala, ang saya sa feeling na may uma-idol, na may nagsusupport. Pero kapag kayo nasa tayo namin, ang hirap po talaga.
Ay!
Ang hirap po talaga. So, andyan na ba yung dalawang box natin?
Siyempre, di ba? Maraming salamat po sa inyo.
Ay, hawakan na lang, hawakan.
Rosmar! Rosmar! Rosmar lang ang malakas!
So, ayan, Diwata.
Baka naman!
<laughs> Kung papapiliin kita, alin dyan sa dalawang kahon ang pipiliin mo?
Oh my God! Ay!
Bakit ayaw mo nitong isa? <laughs> Sure ka na, ito na muna. Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga? Mas nabebet mo to, no? O, sige, sige. So, itaas natin, ate, ang first box natin.
Oh my God, ayan na! Ayan na! Ayan na!
Ready ka na ba? Go na? Go ka na talaga?
Ayan na yung house and lot!
So, ayan, ang unang laman ng kahon!
House and lot!
Ang laman ng kahon natin. Ayan.
Ay! Kotse! Woo! Ay, sabi ko na nga ba? And lot! Sabi ko na nga ba? Ah! Grabe. Oh my God! House and lot!
Ayan, so para may bahay ka na, lalagyan mo na
Totoo talaga, totoo talaga yan! Woo! Legit, legit! Ikaw na! Ah! Thank you so much!
nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan.
Woo! Woo! Ikaw na, Kuya Will!
Ayan, free pop.
Rosmar lang ang malakas!
Ginagawa ko kay Ma'am Kiel, sa guys, ilalagay ko sa And next naman, ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng
Diwata! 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 New home! Hello! Wow! Bongga, legit na legit, grabe!
Ready ka na ba sa next kahon?
Ikaw na! Woo!
Ready ka na ba sa
Totoo yan, totoo yan, may bahay ka na, idol! Woo! Grabe.
Ready ka na ba sa next kahon natin?
Legit, legit talaga.
Ayan, pakitaas nga ng side.
So, ayan.
Iyak na yan! Iyak na yan!
Natin ang kahon.
Iiyak na yan!
Diwata, deserve mo yan, Diwata! Diwata, para sa'yo talaga yan! Diwata!
Ayan. one hundred thousand.
Kaya mo yan!
Oh my God! Oh! one hundred thousand! two hundred thousand! three hundred thousand! one million! six hundred thousand yan! Woo! Wow! Grabe, grabe, grabe! Deserve mo yan! Woo! Isang milyon! Milyon! Isang milyon! Isang milyon! Woo! Woo! Grabe, legit! Totoo, totoo!
Diwata, pamigay mo na rito yan!
One million na yan! One million!
Init na init kami rito, agis mo isa!
Isa lang, kahit isa lang, okay na yan!
Yung isang bundle, Diwata, agis mo!
Yung isang bundle lang! Isang bundle lang!
Diwata! Agis mo yung isa rito!
My God, grabe, legit. Woo!
Cosmetic Manufacturing, two hundred thousand sa Lechon de la Villas, Kuya Arnie, one hundred thousand.
Buwasan mo naman yan!
At syempre sa Shift International, five hundred thousand cash!
Galing pa kami ng ano, Tuguegarao.
Oh! Oh my God! Mayroon pang five hundred thousand!
Meron pang ibibigay kay Diwata na worth one million international product na pwede niyang ibenta dito para instant cash.
Oh my God! Oh my God! Woo! Diwata! May bahay ka na, be! Boyfriend na lang ang wala!
Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na,
Deserve mo yan! Deserve mo yan! Woo!
kaya lagi ko sinasabi na sure ako magbabago ang buhay dito ni Diwata kasi kami ng asawa ko po, nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampaloc, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, ipis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinabi sa kasal namin ng
Oh my God! Legit na legit ang one million!
na one million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin.
Woo! Tsaka yung bahay, bagong-bago, grabe!
Kaya
Woo! Saan ka pa? Rosemar na tayo!
yes. Kasi alam niyo guys, sa pagpapare, sa totoo lang, oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, inspire ako si Diwata.
Okay lang yan!
Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. Eh, tinanong ko talaga siya, may tinutubo ka ba?
Iiyak na yan! Iiyak na yan!
May kinikita ka ba? Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko na gusto maglabas ng pares.
Grabe! Ang laki nun!
Kaso nga, eh, ang tagal pa kuluin.
Isang milyon.
Pero nung nagka-idea ako sa kanya na, pwede pala yun karne, sipon, ganyan, tas ganyan.
Kami <laughs> Matagos mo na isang legit yung isang milyon, kitang-kita namin!
Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, eighty katao mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa, ah, nasa fifty plus fifty, nasa one hundred. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya.
Pupunta kami doon!
So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka. <laughs>
Hala! Yung Tears of Joy niya, idol, grabe!
So ayan ang total ng mga sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat, ay nagkakahalaga lang po ng five million pesos.
Legit talaga. Talaga, one million! Grabe! Guys, guys, thank you Lord.
May papakita yung bago kong kanta.
Tigawang lang kami.
<laughs> Ready na ba yung kanta ko? Ay, hindi ko kaya ko ito na.
Sample! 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 Rosmar lang ang malakas! Nahagis daw ng one hundred thousand yun. Sana all! Sana all! Ay, bongga sila. Si Madam, ang ganda.
Ayan guys, tignan nyo naman, napakainit talaga dito. Kaya binigyan ko na rin si Diwata ng mapapagpahingahan niya at aircon. At ipapahabol ko na lang yung malambot na kama. Para super relax ka talaga every time na ano.
Sana all!
Hindi.